Ah, bukas na yung ano.
Hello, magandang hapon sa inyong lahat.
Cheese.
Ito na naman si Susan, makiki
Madam, Madam Auring.
makiki pagkwentuhan sa aking vlog. Galing po kami sa pamamili, hinapon na kami. Kamusta ang mga kababayan namin dyan sa Pilipinas, sa Baliwag, Bulacan? Maganda na po ang aming lugar sa Baliwag, Bulacan. Napakaganda ng palengke ng Baliwag, Bulacan. Nag-i-improve ang aming bayan ng Baliwag. Ah, nakakatuwang makita yung mga nasa nagtatrabaho ng maayos sa gobyerno kesa dun sa mga ibang namamahala. Masakit sa ulo ang mga panloloko sa taong bayan. Ah, magpapasko na po. Ah, mauuna muna ang undas, no Daddy? Um, ano ba masasabi ninyo sa mga nangyayari? Puro paikot-ikot, walang nalulutas. Pinapaikot-ikot lang ang mga tao hanggang sa makalimutan at wala nang mangyari. Paulit-ulit. Yung mga gumagawa ng taliwas, nagiging kampante lang
<coughs>
dahil hindi naman sila kayang pananagutin. Mahirap uh, mapanagot. Dapat eh aksyonan kaagad, pero mukha hong paikot-ikot lang ang pangyayari.
Kaya gagawin dito.
Sana ay mabigyan ng hustisya ang mga kinurakot
Wow, ang ganda ng ano dito.
sa bansang Pilipinas na buong mundo alam na.
Hindi na maitat-, hindi na maitatago, hindi na maikukubli. Dahil na rin sa tayo ngayon ay advanced na, may mga social media na, madaling kumalat ang balita. Hindi mo naman masasabing fake news yun. Totoo po yun. Mga nangyayari sa Pilipinas na napapanood rin ng iba't ibang Pilipino. Sana po ay magkaroon ng pagbabago. Lalo na ngayong mag twenty twenty-six. Pero hanggat hindi napapanagot yung mga gumagawa ng taliwas, eh baka hindi magbago, baka to be continue pa yan. Sana po'y matuto ang mga Pilipino. Ipaglaban niyo ang inyong mga karapatan bilang isang Pilipino. Yung mga taong nagtatrabaho ng patas, pero napupunta sa kamay ng nagpapakasasa lamang po. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Tumbukin mo nga yung mga magnanakaw. Paikot-ikot, paikotin mo pa.
Eh, ayoko ding magsalita ng salitang mga ganon, yung mga kurakot, ganyan.
Yung ano nga pa nga ginagawa nila. Di ba nangungurap?
Ah, at saka hindi naman siguro mga tanga yung mga kurakot na yun. Alam naman nila yung kahit naman ano po ang sabihin nilang pagsisinungaling, eh, napaka ano mo naman na hindi mo alam yung ginagawa mo. Sinong niloloko nila? Sarili din nila. Kung hindi nyo po sila mapaamin o hindi sila mabigyan ng hustisya, sino rin ba niloloko nila? Eh kahit isang taong gulang na bata o pitong taong gulang, alam nila pag sila nagkakasala. Ano ba sila? Mga batang paslit. Ano ba yung nangyayari? Ito ba'y mga simpleng bagay lang? Maraming naapektuhan. Eh, wala naman po kaming magagawa sa mga problema sa Pilipinas. Para sa akin, ang masasabi ko lamang, dapat ang mga Pilipino eh, gumawa sila ng paraan upang hindi na sila lokohin. Dahil ang nanloloko ay magpapatuloy habang sila'y nakapanloloko. Yun lang po yun. Marami pong salamat sa inyo at magandang hapon. Tayo po'y patnubayan ng Panginoon sa lahat ng oras. Ilayo sa anumang sakuna. Lagi po ninyong isipin na ang kabutihan pa rin ang mangingibabaw. Eh, dun sa mga gumagawa ng hindi tama, eh, Itatama sila ng Panginoon balang araw. Marami pong salamat. God bless you po. See you again. Good night.